Mayroon ka mang type one diabetes, type two diabetes, pre-diabetes, o kahit na mga taong walang diabetes, pwede mo itong gamitin para gumanda ang iyong kalusugan at maiwasan ang sakit. Parami na ng parami ang mga taong may diabetes sa Pilipinas. Maging ang mga nasa edad na twenty ay mayroon ng diabetes. Kaya lahat ay dapat maging maingat at mag-exercise, kumain ng tama, uminom kayo ng Nasure Milk para maiwasan ang mga sakit-sakit, ganon, di ba? At ang listahan ng mga sangkap ng Nasure Milk ay sobrang ganda. Mayroon itong lahat ng kinakailangang sustansya para sa mga taong may diabetes. Merong nanocalcium para mapabuti ang mga komplikasyon sa pananakit ng kasukasuan at pamamanhid ng mga kamay at paa. Pagkatapos, mayroon din itong omega three na para naman sa magandang sirkulasyon ng dugo, para maiwasan ang stroke at mabuti para sa ating mga puso. Higit sa lahat, ang produktong ito ay gumagamit ng pinakamahusay na teknolohiya sa Amerika para matulungan ang katawan na makabuo ng natural na insulin. Mas mahusay ito kaysa sa paggamit ng Western medicine o pag-inject ng insulin na mabilis na nagpo-promote ng epekto nito na pag-stabilize ng blood sugar nang walang anumang mga side effect, kaya walang dapat ireklamo.